Hmm. Kaliwang kamay naman ngayon. Kanina kanan yung taga-subo. Mm-hmm.
Excuse me, Paul. Bukod sa hirap na hirap kami magtrabaho, ha? Maiinitan yung mga computer na ang mahal-mahal. Iniintindi sa amin yan ni sir.
Mm.
Hmm. Siya na ang mangunguha na.
She's finding she's finding out how to use the sandok na.
Mm. Mag, uh, ano, mag-experiment.
Mm-hmm. Ang laki na ng kinain niya, oh. Yung sinubo niya.
Eh, paano? Kumukuha na siya dyan. Oh.
<laughs>
Oh.
Is that yummy, bebe? Just chew, chew. Don't just put food in your mouth, okay? Chew.
Yung sobra pa yung kanin mo, kukuha ka ng ulam, tapos kulang naman yung ano, yung <laughs> kanin mo <laughs> kasi hindi ka na matapos kumain. Yan na yung ano. <laughs> Ginawa na niya yung kaldero. <laughs> Sabihin mo, baby, nasaan ang ulam? <laughs>
Bawal. Bawal.
Bakit walang ulam?
<laughs> Sorry, baby. <laughs> Sinuot niya na yung ulo niya sa loob ng kaldero. Ba? Naku.
Ano? Napakatinalinga na siya. Sino daw yun?
Andyan yung, andyan yung ano mami.
Those are delicious new kettle-cooked air-fried chips. That's the Kettle Brand Air Fryer.
Nasa likod. Kaliwa mo.
Oh.
Ang lakas naman ng Bebe Loves ko.
Ayan na.